Good morning! So, ngayon, aayusin naman natin yung sa pool side. So, tinanggal ko yung bato para uh, mag-propagate tayo dito. Ayan, ano, yung mga leaves ng succulent, nilagay ko lang dyan para tumubo. Actually, uh, October ko ito ginawa. Ayan. So, nilagay ko lang siya sa lahat ng side.
So, ayan guys, after seven months, ayan, tumubo na sila. It takes time nga lang. Ayan. Siyempre, uh, kailangan talaga eh, patient tayo, ano, pag uh, magsa-start tayo sa propagation, lalo na sa kanyang dahon. So, kung nakita nyo yung video, ayan, yung mga dahon ng succulent lang noon eh, after seven months, ayan. So, ito maliliit pa. So, itatanim lang natin to ulit. Tapos, ayan na nga. Yung iba, malalaki na. Yan. Yan, malalaki na. So, ayan na. Medyo malalaki. So, ayan. Yan, kung nakikita ninyo. Ayan. Ito din, ayan. Konting linis na lang ito. Ayan. So, ayan din. Yung iba namatay dahil nga sa sobrang init. So, lilinisin lang natin ngayon.
Just imagine guys, uh, dito din, ganyan din ako nagsimula through uh, mga dahon lang niya. Pero tingnan nyo ngayon, oh, kung gaano na siya kabushy. Um, nag-change color pa yan depende sa weather. Minsan, uh, pink na pink yung kulay. Ngayon, medyo yellowish na sila. So, depende sa exposure at stress nila, ano. So, ayan, hindi ko na, I mean, excited na akong mapuno din yung ginawa natin, ano. So, ngayon, lilinisin lang natin para tumaba sila at mabilis nang lumaki kasi tumubo na sila eh. So, ayan. Ang ginawa ko lang is, kukunin ko lang yung mga bato, lagay dyan sa labas. Ayan. Para malinisan natin. Matrabaho nga lang, pero tiyagaan lang naman ito eh. If, if gusto mo talaga gumanda yung backyard, syempre, kailangan mo mag-effort kasi hindi naman basta-basta gumanda lang ito na wala kang ginagawa unless magbayad ka ng tao na gagawa nito para sa'yo, diba? Eh, tayo eh, mas gusto natin tayo ang gagawa, syempre. So, ayan.
Dito sa California, ano, uh, yung lupa sobrang tigas, parang bato, lalo na pag summer. Ganun katigas. Kaya pag nagga-garden kami, bumibili talaga kami ng soil. Yan. Kung saan doon natin sila itatanim. Yan. Linisin lang natin ito.
So, after natin magbunot ng damo dito, doon naman sa kabilang side, yung sa labas naman ang aayusin natin, ano? So, kailangan, syempre, malinis din pati sa labas, hindi lang sa loob para maganda tingnan. So, ayan.
So, ayan. Na tapos ko na siya tanggal ng mga damo. So, malinis na siya. Pati dyan sa loob, tinanggal ko na din ng damo. So, ngayon, mag-a-add tayo ng soil dyan sa mga pinatubo natin dyan sa loob para mas lalo siyang tumaba at lumaki. So, ayan. Maganda kasi pag malinis tingnan, ma maaliwalas tingnan. Yan. Pero kung madumi, hindi maganda ay. So, ayan. So far, natanggal na natin ng damo ito. Ayan. Yan. Kaya maganda na siya tingnan at malinis. So, ngayon, mag-add na tayo ng soil sa loob.
So, ayan na. Ganyan nakalalaki yung mga pinatubo natin galing sa mga dahon ng succulent, ano. So, pag na-add natin ng soil at didiligan, yan, tataba na yan sila. Tapos, dyan sa mga namatay, sa mga gap niya na yan, pwede na natin taniman ng mga cutting. Kasi sobrang dami nating mga cutting na pwede kunin doon. So, ilalagay lang natin dito para mapuno siya agad. So, ayan. Mag-add na lang tayo ng soil dito. So, ayan, nalagyan na natin siya ng lupa. So, yung iba kasi maliit na tatakpan siya, which is okay lang. Kaya didiligan natin ito para maset yung lupa, ano, para pag humangin hindi siya uh, kumalat dito sa may pool. So far, ito, natatakpan yung maliliit. Ang gagawin na lang natin is lagyan natin ng mga cutting. So, ayan. Ayan. Tapos, didiligan lang natin siya.
So, after kong diligan, uh, nagbunot na din pala ako ng damo doon sa labas din at saka nagdilig na din, ano. So, multitasking tayo dito, ano, para two in one. So, habang nagdidilig ako, ayan, nagbubunot ako ng mga damo na tumubo dyan in between sa mga rocks. So, at least eto, natapos na din natin, nadiligan na din natin at nagbunot na din tayo ng mga damo na tumubo dyan sa mga bato, ano. So, medyo okay na din tingnan.
So, ang gagawin natin, magka-cut tayo dito para ipang-filling natin dun sa mga gap dyan sa may gilid ng pool, ano? So, which is kailangan ko ito mabawasan dahil lumalagpas na siya sa edge nitong ating design dito sa pool. So, ayan, may ugat naman na yung iba. So, kukunin lang natin siya tapos uh, itanim natin mamayang hapon para mag-dry. Kasi pag mag-cut tayo ng succulent, dapat i-dry natin mga two to three days actually. Pero since super init naman dito eh, magda-dry ito agad bago natin itanim para hindi siya mag-rotten, ano. So, ayan. So, ayan, marami-rami tayong nakuha. Ayan, para makita yung edger, ano. So, yun lang, binawasan lang natin. So, ito, bawasan ko lang. Ayan. So, ayan. Okay na yan. Ayan. So, pa-dry lang natin yan. Tapos, mamayang hapon, ipang-filling natin dito sa ginawa natin. Ayan. Para mapuno agad. Kasi, matagal-tagal pa kasi yan eh. Since marami akong cutting, kaya lagyan na lang natin. So, ngayon, itatanim natin ito. Uh, actually, madali lang. Ano, ang gagawin mo lang, tusok lang natin ng ganyan dahil nag-add naman na tayo ng soil kahapon. So, hayaan lang natin ito dito. Yan, hanggang sa magkaugat siya. Yan. So, ayan, tinanim na natin yung ating mga cutting kanina para mabilis itong mapuno, ano. So, finil up ko na lang yung mga gap. So, ayan. Yan, natapos na natin. So, yan na yung mga ibang add ko na cutting. So, pag lumago na ito, maganda na tingnan para ma-fill up niya yung mga vacant soil. Hindi ko siya totally pinuno para may space silang lumaki. So, ayan lang. Share ko lang. Bye-bye.